Ay! Ah, ah. Yam yam. Pakan si kuya. Manto si.
<laughs> Ayan ko ani kay makapaso ra man na.
Na? Hala ka mo dito na ko sa bukya. Ako ba dito na ko sa bukya? Hala.
Ayan, ayan pa mga idol.
Hala. Unsa gani? Sige.
Ayan.
Ah! Ah!
Ang dami.
Bukya na.
Ang dami mga idol.
Laka.
Season ng mga dikya ngayon mga idol. Sunog yung balat mo pag kumakapit yung mga galamay nito mga idol. Oh. Ayan. May galamay siya. Yan yung naka nakasunog ng balat. Ayan.
Malibangan lang. Wala pa ay. Uy, ayun na kalibangan ninyo.
Ito. Sunog yung balat pag makakapit sa yung balat to.
No, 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 no.
Yan yung ano, galamay niya. Oh. Yan. Yung iba kinakain to. Makain to mga idol eh.
Daw, daw, daw. Dala ko. Uy, ayun mo duwa.
Ito.
Sabi sa bukla, patay mo.
Ito yung mga bata. Pinagbawalan yung mga bata maliligo mga idol. Kasi may season ng ganito. Luma, nagsilabasan yung mga dikya. Hay naman to diya.
Tamakan mo bukya dog. Naman na, mamuit no.
Ito pa. Oh. Tingnan ng mga bata.
Mama na.
Ayan. Ah, daming mga ano. Daming mga <laughs> similya ng Hilutungan, Isla Hilutungan. Ito yan. Daming similya.
Buwang may kadubi.
Uh, ito yan, oh, shout out sa <laughs> nagdadalagayan. <laughs>
Bao man na.
Ito, ang linaw ng dagat dito mga idol.
Dem na bukya.
Yung iba, nag-asikaso sa mga bangka nila, nilagyan ng panibagong pintura yung bangka nila.
Lam na.
Yan.
Ano na nga? Ah, lam mo ta ko.
Ito, sunog balat. Kainin natin.
Uwa magbukya.
Punta tayo dun sa ano.
Bukya.
Kuha tayo ng tuyo mga idol.
Ah, bukya. Dua.
Yan, kakapit sa akin. No? Ay, ang kati mga idol.
Ay, bukya. Ay.
Kati talaga.
Okay ma.
Sunog yung balat mo pag kumakapit. Ayaw ya kayo, makakuha na ya. Pero ya. Kunin na lang natin kasi may mga bata.
Bata na ya.
Ano na lang natin to sa... Lagay na lang natin to dito. Baka matamaan yung mga bata.
Ay, patabunan na ko pa.
Hmm.
Napay bukya. Mga idol. Di katag na.
Dami mga bata kaya i-ano na lang natin sa
Wa mo tambak kila.
uh, shout out sa imo mga <laughs> yan, kinukuha nila kasi yung mga bata daw. Yan yung kumukuha ng mga dikya. Kaya pinibidyo ko na lang. Kaya na. Okay, thank you.
Yay.